Kampihan na sa kanyang mga mata, malinaw ang katotohanan. Siya ang magpapatotoo na si Denden nga raw ang kumuha ng nawawalang tsinelas ni Net sa ibabaw ng bubong. <laughs> Oh, di ba? Oy, may testigo tayo. Baba, humarap ka na.
Ha? Ikaw talaga kumuha, di ba? Ikaw, di ba? Nag-ano ka, magnanakaw ka talaga.
Wala kang ebidensya. Wala kang ebidensya.
Ha?
Wala kang ebidensya.
Meron, uy! Kung an- nakatukod yung baba ko habang tinitingnan kita.
Ah, talaga ba?
Magnanakaw.
Kaya ka ba tinawag na Baba?
Apo.
Ah, ganon?
Bansag lang po sa akin yun.
Ah, bansag lang sa'yo.
Apo.
Sabi mo nakatungkod pa yung baba mo habang pinapanood mo siya.
Nalalata naman po eh. <laughs>
Hindi naman.
<laughs> Nay, kakatuwa itong si Baba, no? Parang komedyante. Nakita mo talaga siya?
Opo, nakita po siya sa bubong.
Na ano?
Talaga, wala kang uh, picture na pa-picture sa akin kung nakita mo talaga eh.
Naka-jersey pa nga po siya eh.
Ay, hindi ako nagsusuot ng jersey.
Naka-jersey po siya.
Hindi ako nagsusuot ng jersey.
Oo, naka... Nagje-jersey ka!
Hindi.
Nag-jersey ka nung araw na yun dahil kasi doon mo pinasok sa jersey yung tsinelas eh.
Hindi ako nagje-jersey kahit kailan.
Oo.
Hindi ako nagje-jersey talaga.
Kita-kita ko!
Hindi.
Uli ka na!
Hindi talaga.
Aminin, wag i-deny.
Wow, ah.
Aminin mo na. Kaya ka nga nandiyan sa kanal, upuan mo na kasi magnanakaw ka.
Hindi. Wala akong kinukuha.
Nireklamo ka, di ba?
Wala akong kinukuha.
Magna, magna cum laude.
Teka muna, Ate Baba. Teka lang, may, may tanong ako, guys. Quiet. May tanong, Ate Baba. O, nakita mo.
Opo, nakita po.
Yun ang tinatanong ni Kuya Denden. May ebidensya ka ba? Picture?
Oo, picture o actual.
Wala nga lang po.
Or kapwa mo nakakita?
Actual.
Wala po.
Wala. Ikaw talaga.
Opo, mismo.
Mag-isa ka lang nung nakita mo siya.
Kitang-kita po ng dalawang face to face.
Face to face! Face to face! Face to face! Tumigil kayo! Hindi mahaba ang baba niya, mataas lang ang bibig niya. Huwag kayo magulo. Masyado kayo mapanlait.
<laughs> Ano?
Tap, tapos Ate Baba, teka lang.
Oh, sige, oh.
May galit ka bang personal kay Denden bukod sa...
Ay, wala po. Kasi kaibigan ko rin po siya. Kaya lang po, siyempre, nagmamalasakit ako sa kumare ko po.
Talaga ba? Eh di ang ganda!
Sinungaling ka pa.
Oh.
Wag i-deny. Kaya mo nga sinuot, di ba?
Denden, bakit sa tingin mo, bakit sa tingin mo, ikaw yung pinagbibintangan nila?
Hindi ko po alam sa kanila dahil yung araw po ng ano na yun, may nagbebenta ako ng second na tsinelas.
Di mo alam ginawa mo. Di mo alam. Di ko alam na
Marami na rin nagsasabi.
Wala akong alam yung panahon ng ano,
Ayan, may kanta pa.
sama
oras na yon.
Di ko alam, magna ako.
Oh.
Wow, ah.
May song number ka pa, Denden.
Aminin. Nasa face to face na tayo. Aminin mo na.
Hindi ko aaminin.
O eto, meron kang kakampi, may kakampi din si Denden. Handa niyang ipaglaban ng kanyang anak-anakan para sa kanya, hindi magnanakaw. Si Denden! Watang! Watang! Humarap.
Oy! Nakita kita! Nakita kita! Nakita kita! Nakita kita!
Tumigil kayo!
Uy!
Sinungaling ka!
Tsinelas mo na, kawawa ka naman, oh. Tsinelas mo! Tsinelas mo!
Eto pa isa!
Kawawa ka! Oo!
Paluin mo!
Oo! Ah!
Dahan-dahan, may matalas!
Ah! O, ito ba? Ito ba?
Kayo ba talaga hindi kayo titigil?
Bumabato pa ng ganun.
Papaluin ko kayo pag di kayo tumigil.
Wag na.
Sinungaling ka! Hindi mo nakikita!
Siguro magkasama kayo. Magna cum laude.
Cum laude.
Magna cum laude.
Baka ikaw itulog mo yan!
Pare-pareho.
Baka hindi ka pa natutulog!
Woo!
Tulog ka muna.
Nagtitinda lang yan!
Uwe!
Para pangkain ng magulang niya! Gamot!
Magna, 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 ah! Magna, magna, ah!
Tulog mo yan!
Magna, uy!
Hoy, hindi ako
Uy!
Oy!
magna.
Hindi ka makakibo kasi wala ka
Baka ikaw. Baka ikaw mukhang magmagna.
Naghanap buhay lang to!
nang magawa. Totoong cum laude ka.
Di ka nahihiya?
Kaya bulan.
Lagi kang cum laude.
Mahiya ka naman!
Magna cum laude.
Mahiya ka!
Cum laude, magna.
Nabibinta ka walang tapa! Mahiya ka!
Ya.
Mahiya ka!
Mana-mana sa nanay-nanayan.
Baba, mahiya ka! Mahiya!
Nanay-nanayan.
Okay, Watang!
Mahiya ka!
Sige, paano mo dedepensahan si Denden?
Ma'am, sa totoo lang po, hindi ko totoo.
Paano mo nga madepensahan?
Totoo eh, may nag...
Nakita daw niya eh.
Hindi.
Siya pa nga nagbenta eh.
Ng kapitbahay pa namin
Siya pa nagbenta.
Hindi.
nagsasabi.
Baka nasira lang po yun, ma'am, yung
Ikaw pa nga nagbenta, di
Hindi
inano niya.
ba?
nasira yun, kalalaba ko lang yun. Dahil ba ano?
Hindi.
Kung si...
Ano po ba, ba ang kadalasan binibintang kay Denden?
Bait.
Tsaka bakit laging siya?
Ewan ko ba po dito sa mga kapitbahay namin, ba't magkakaibigan naman kami, magkakapitbahay.
Yun na nga,
Bakit po
Yun na nga,
magkakaibigan,
nang ano siya?
magkakaibigan nga eh.
patos-patos eh.
May nakakita nga sa kanya eh.
Oh. Baka yung ano lang yan, inaano ka lang para
Isa pa,
Sabi-sabi lang yan kung ano.
magkagalit-galit lang tayo.
Hindi yun.
Makakasira-sira tayo para
Chinelas
Para ano,
sabihin
mo, baka bato mo pa.
magkasira-sira.
matagal, ngayon lang may nagsabi ng ganyan.